Hello guys! Uh, isa na naman pong halamang gamot ang i-upload ko sa video ito. Ito po ang halamang tagbak. Ayan po yung naka, naka-close up na yan sa video na nakikita nyo. Ayan po. Ayan po. Yan. Napakaganda rin po mga guys na gamit sa panggamutan ng halamang yan. Ayan. Ayan po. Marami rin ho siyang dalang sakit na gamot ang halamang tagbak. Ayan po ang halamang tagbak. Yan mga guys. Yan po ay kung garing na o matanda na, makikita nyo po yan ay may bunga. Yan lang po ay medyo bata pa, kaya wala pong bunga. Pero kapag po yan ay medyo maedad na o magulang na, makakakita po kayo ng bunga niyan na kinakain namin ng mga maliliit pa kami. Kaya nung maging albularyo po ako, ito po mga guys. Yan, masdan nyo po yan. Isa sa napakagaling na panggamutan, lalo na sa espiritual. Yan, magaling na panggamutan ho yan. Yan, o, tingnan mo niya po. Sa nakukulam, nababarang, nagagaway, yan. At sa anumang uri ng mga sakit, nagagamit po yan. Mula, yan, talbos, dahon, katawan, hanggang sa laman, yan po ay nagagamit. Yan po ay mga guys ay inilalaga at iniinom, ipinaliligo, ipinangkukuskos sa balat. Yan po ang mga maaaring gawin ng halaman tagbak na yan. Ayan po. Na ito lang po yan sa paligid-ligid. Kaya mamamasdan po ang mga video ko ay magkakalapit, magkakaratig lamang po dahil yan nga po mga guys ay nandito lang sa tabi-tabi ng aking kubo. Dito po sa akin sa aming linang. O, ayan po mga guys. Masdan nyo po mga guys. Ano po? Ayan. Yan po yan oh. Napakahalaga po niyan. Kaya kung kayo nasa isang lugar o nasa isang linang o farm, yan, at nakakita kayo ng ganyan, yan. Maganda pong panggamutan yan mga guys. Yan, nilalaga po yan, yan. At iniinom, yan. Yan po. Yan. Yan po ay nagamit ko na mga guys. Hanggang sa muli mga guys, sa mga susunod ko pang video na mga herbal, paano niyo po at marami pa akong susunod na ipakikita sa inyo, ipaalam na pwede nyong gamitin pang first aid. Hanggang sa muli.